Bawat araw, merong pinadadalhan ng show cause order ang COMELEC para sa mga kandidato sa B S K E na nangangampanya kahit wala pa ang campaign period sa October nineteen. Ayon sa COMELEC, paglabag sa Election Omnibus Code ang maagang pangangampanya. Sa ngayon, umabot na sa six thousand four hundred sixty-three ang bilang ng kandidatong pinadalhan ng COMELEC Task Force Anti-Epal ng show cause order dahil sa premature campaigning. Mula sa naturang bilang, two thousand eight hundred ninety-four ang nagpadala ng kanilang sagot o paliwanag. Nasa three hundred one ang initial na posibleng mapatawan ng disqualification cases. Sa ngayon, one hundred twenty-five ang sinampahan ng petisyon para sa diskwalifikasyon at one hundred forty-eight ang pinadalhan ng subpoena. five hundred fifty-eight naman ang dropped complaints ng COMELEC dahil sa kawalan niya ng factual basis. Samantala, kinumpirma naman ng COMELEC na sinasalang na sa pagsasanay ang ilang pulis para maging Election Board of Canvassers sa darating na B S K E sa October thirty. Ito ay kung sakaling walang mga guro na sisipot para magsilbi sa mismong araw ng halalan. Sa Abra, ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, mayroong siyam na tatlong pulis ang sinasanay doon para nga maging Election Board of Canvasser. Nilinaw naman ito na wala pa sa red category ang Abra sa kabila ng napaulat na mainit na political rivalry sa lugar. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.